Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Kapag iminumungkahi ng mga tao na ang aking NDE ay maaaring isang matingkad na panaginip lamang, sinasabi ko sa kanila na sa una ay ganoon din ang naisip ko. Ang karanasan ay napakatindi at pambihirang nakakatakot na ito ay higit na lumampas sa antas ng takot na naranasan ko sa aking mga pinaka-nakakatakot na bangungot, at sa kadahilanang ito lamang, hindi ko ito naging mabilis na iwaksi bilang haka-haka. Kung ito man ay isang panaginip o hindi ay hindi mahalaga sa aking desisyon na ibahagi ang kwentong ito sa iyo, ang tagapakinig, ngunit sa halip, ito ay ang malalim na pagbabagong epekto ng NDE sa aking buhay na nagtutulak sa akin na gawin ito. Nagkakaroon ako ng normal na umaga, nananaginip sa araw ng aking NDE, nang biglang, nang walang babala, ang panaginip ay nagbago, at natagpuan ko ang aking sarili sa isang madilim na lugar. Sa kadiliman, nagsimula akong makarinig ng mga hiyawan ng maraming tao, habang nakapaligid sa akin ang nagtataasang apoy. Bilang saksi lamang sa pagdurusa ng mga naghihirap na kaluluwa sa larangang iyon ng panliligalig at pagpapahirap, alam kong hindi ako patay ngunit sa halip ay nakatanggap ako ng babala na ibahagi sa iba. Habang ako ay naglalakbay sa kaharian ng mga sinumpa, ang mga apang kaluluwa na nakatalaga sa daigdig ay tatakbo patungo sa akin, sabik na ibahagi ang kanilang mga kwento kung bakit at paano sila napunta sa lugar na iyon, sa kanilang pagnanais na balaan ang sangkatauhan. Anong mga pitfalls ng ugali o ang mga kahinaan ng karakter na gusto nilang bigyan ng babala sa sangkatauhan, depende sa pattern ng kanilang pag-iral sa panahon ng kanilang buhay sa Earth. Nakilala ko ang mga taong itinuturing ng karamihan sa atin na mga matagumpay na tao sa panahon ng kanilang buhay sa mga seksyon ng impyerno kung saan ang mga taong nagkasala ng parehong nakapipinsalang kasalanan ay ikinulong. Sa isang quarter, nakipag-usap ako sa mga taong ikinategorya ng lipunan bilang mabubuting tao ngunit hindi namuhay ng madasalin. Kahit na hanggang baywang lamang ang apoy sa rehiyong iyon ng underworld, ang mga kaluluwang nakakulong sa rehiyong iyon ay nakaranas pa rin ng matinding pagpapahirap habang paulit-ulit na pinupunit ng apoy ang kanilang laman. Habang ginalugad ko ang ibabang bahagi ng kailaliman kung saan ang apoy ay tumataas sa itaas ko, napatigil ako ng isang kaluluwa na nagpaliwanag sa akin na siya ay isang magsasaka na nagmamay-ari ng maraming alipin noong nabubuhay pa siya, kaya inihayag na ako ay nasa isang seksyon ng impyerno na ay nakatuon sa mga taong walang pakundangan na resista sa iba.
Habang pinagmamasdan ko ang mga kaluluwa sa kailaliman ng kalaliman, napansin ko na kabilang sa maraming may-ari ng plantasyon ang ilan na naging kilalang pinuno ng kilusang Black Power. Baby, sabihin sa mga tao na hindi mahalaga ang kulay. Sinayang ko ang buong buhay ko gamit ang chant ng white supremacy sa aking kalamangan, paliwanag ng kaluluwa. Salamat, I will, sagot ko bago ipinagpatuloy ang aking paggalugad. Nangyari ako sa isang piitan sa pinakamalalim na recess ng impyerno, na puno ng mga lalaking dating mayayamang CEO, mogul sa negosyo, mga ngalakal, at iba pang mayayamang individual, mga taong naghabol ng pera sa buong buhay nila. Ipinaliwanag sa akin ng mga kaluluwang iyon na sila ay dating mayayamang negosyante na amoral at hindi nagpapakita ng empatiya sa iba, na inuuna ang pera at material na pag-aari higit sa lahat. Sa araw ng kanilang paghuhukom sa harap ng Diyos, sinubukan nilang humanga sa Kanya sa pamamagitan ng pakikipagkasundo sa kanilang mga parangal, sa pamamagitan ng pagtawag ng pansin sa mga kilalang pamilya kung saan sila kabilang, sa mga kumpanyang pag-aari nila, at sa yaman na kanilang naipon. Wala akong pakialam sa alinman sa mga iyon. Umalis ka, hindi kita nakilala, sasabihin ng Diyos sa bawat oras, sa kabila ng kanilang pagsisikap na kumbinsihin siya. Hindi mahalaga ang pera dahil hindi ka makakaalis sa lugar na ito, at ang mayayaman ay hinuhusgahan sa parehong paraan na hinahatulan ang mahihirap, babala ng isang kaluluwa. Isinasapuso ang kanilang mensahe, nagpasalamat ako sa mga kaluluwang iyon bago magpatuloy. Habang ginalugad ko ang iba't ibang mga rehiyon ng kaharian ng kapahamakan, nakarating ako sa isang seksyon na pinaninirahan ng mga taong, sa panahon ng kanilang buhay, ay nahirapang magpatawad sa iba. Sa seksyong iyon, sinabi sa akin ng Moldita na ang kanilang kawalan ng kakayahang magpatawad ang dahilan ng kanilang sentensya at binalaan ako ng mga panganib ng pagpigil sa sama ng loob. Nagpasalamat ako sa mga kaluluwang iyon bago ako pumasok sa isang rehiyon kung saan nakatagpo ako ng mga kilalang tao at mga makasaysayang figura. Sa loob ng rehiyong iyon, isang kaluluwang napapaligiran ng pader ng apoy ang nakakuha ng atensyon ko. Habang papalapit ako sa kanya, nakikita ko, kahit sa laganap na karimlan, na iyon ang kaluluwa ng lalaking dating kilala bilang John Lennon. Sa kanyang pagdurusa, sinumpa at tinuligsa niya ang Diyos, na inihayag kung gaano talaga siya kagalit sa isang tao. Sa sobrang galit, sinisi niya ang Diyos sa kanyang kalagayan at inakusahan siya ng hindi makatarungang paghatol sa mga kaluluwa sa walang hanggang pagpapahirap nang hindi binibigyan sila ng sapat na babala. Ipinaliwanag niya sa akin na ang bahagi ng impyerno na siya ay nakakulong sa loob ay ang rehiyon kung saan nakakulong ang mga music heroes sa Hollywood.
Habang lumilingon ako sa bahaging iyon ng impyerno, nakilala ko ang iba pang sikat na mga bituin sa Hollywood, isa rito ay si Michael Jackson. Nadurog ang puso ko nang makita ang lungkot na ekspresyon sa mukha ng isang lalaki na mukhang nasa 50 taong gulang. Walang sinabi sa akin si Michael, ngunit naiintindihan ko sa kanyang masakit na ekspresyon na siya ay nasa matinding paghihirap, kawalan ng pag-asa, at pagsisisi sa kanyang nakaraan. Nakikiramay man ako sa kanyang kalagayan at sa kalagayan ng iba pang sikat na music hero sa bahaging iyon ng bangin, wala akong magawa para tulungan sila. Tila impyerno ang dapat bayaran ng mga nagbebenta ng kanilang kaluluwa sa dyablo para sa katanyagan at kayamanan. Nang akala ko ay nakita ko na ang lahat ng bagay na dapat makita, pagkatapos umalis sa sequestrate ng Hades na nakatuon sa mga sikat na music hero, pumasok ako sa isang rehiyon kung saan isang napakalawak na butas sa lupa ang nakakuha ng aking pansin. Habang nakatingin ako sa hukay, naririnig ko ang mga daing ng kayag ng mga kaluluwang nakakulong sa loob, na ang ilan sa kanila ay nakakapit sa matarik na bangin. Pinagmasdan ko ang maraming nagdadalamhating kaluluwa na nagtangkang umakyat mula sa malalim na bangin, na karamihan sa kanila ay hindi nagtagumpay, at ang mga nakatakas sa hukay ay mabilis na itinapon pabalik ng mga demonyo. Mula sa gilid ng siwang, tumingin ako sa bangin upang mapansin sa kailaliman nito ang isang istante na bumubuo ng isang malaking lugar ng lupa. Sa gitna ng istanteng iyon, napansin ko ang isang mas maliit na butas, at nakita ko kung paano nagpatuloy ang bangin pababa mula sa butas na iyon. Nanunood ako habang sinusubukang umakyat ng mga tao mula sa bahaging iyon ng bangin nang mapansin ko ang isang lalaking nakatayo sa paanan nito, pinagmamasdan ng mga umaakyat pataas. Napansin ng lalaki na nakatingin ako sa kanya, at nang tumingin siya sa akin, nakita ko na ang lalaki ay sa katunayan ay si Adolf Hitler. Nang makita ko siya, naisip ko na ang trench, ang istante, at ang zona sa impyerno ay nakatuon sa mga diktador at masasamang pinuno. Habang nakatingin sa akin si Adolf, hindi siya umimik bagkus ay tinitigan niya ako sa kanyang mabagsik na ugali. Pagkatapos ay tumalikod siya sa akin upang ipagpatuloy ang kanyang pagbabantay, na hindi nagtangkang tulungan sila sa anumang paraan. Noon ako nagsimulang maghanap ng daan palabas sa impyerno. Habang naghahanap ako ng exit, ang mga pinakahuling mga pumasok ay nahulog mula sa itaas ng napakarami. Bigla, natagpuan ko ang aking sarili hindi sa impyerno, ngunit sa halip sa isang malaking puting silid na kinikilala ko bilang ang silid ng paghatol. Sa vestibule na iyon sa pagitan ng mga kaharian, napansin ko ang isang siwang sa kisame kung saan sumisikat ang liwanag ng langit, at isang siwang sa sahig kung saan sumisikat ang apoy. Napansin ko na habang lumiliit ang diametro ng siwang sa kisame, ang siwang sa sahig ay lumalawak, na nagpapaunawa sa akin na habang kakaunti ang mga kaluluwang nakakarating sa langit, mas marami ang nasusumpa sa impyerno. Sa sandali ng aking epiphany, nagising ako, natulala sa aking naranasan.
Ang aking karanasan ay hindi lamang nag-udyok sa akin na mamuhay ng mas may layunin at may panalangin, ngunit umakay din sa akin na regular na manalangin kay Jesus at sa Diyos para sa tulong sa paglilinis ng aking puso upang ako ay umakyat sa langit balang araw.